Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang naengkwentro na isang malaking bato kung saan ay halos nakabaon ang buong katawan nito. Kaya tanging ang patag na ibabaw nito ang nakalantad na siyang sinuri ni ka-TH. At sa ibabaw nito ay kanyang napansin na meron itong mga bilog na butas. Pinagmasdan niya itong mabuti at parang meron ang mga itong kakaibang pagkakaayos. Ngunit dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at wala siyang ideya kung ito ay isang lehitimong marka, dito niya naisipan na kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang batong kanyang natagpuan na may mga butas. Base sa larawang ito ay ating mapapansin ang isang batong halos nakabaon ang katawan nito sa ilalim ng lupa. Dahil dito ay hindi natin alam kung gaano kalaki ang sukat nito. Pero dito sa kanyang ibabaw ay ang mga butas na siyang umagaw sa pansin ni ka-TH. Bilang isang taga-subaybay sa video na ito ay nais kong subukan mong tukuyin kung masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka o pawang nature-made lamang. Ang aking pagsusuri. Ayon kay ka-TH, ang kanyang napansin na kakaiba sa mga butas sa ibabaw ng naturang bato na ito ay ang kanilang ayos. Sapagkat ang tatlo sa mga bilog na butas ay bumubuo ng triangulong hugis kapag ito ay ating ikinonekta. Kung atin itong ituturing na isang lehitimong marka, ay maaari nating sabihin na ito ay isang pointer. Pero base sa aking sariling pagsusuri, ang pagkakagawa sa mga butas na ito ay pawang nature-made lamang. Sa madaling salita, ang mga butas sa ibabaw ng naturang bato na ito ay nagkataon lamang at hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang masasabi ko kay ka-TH. Masasabi ko na meron ka ng kakayahan na makapansin ng posibleng marka na iniwan ng mga sundalong Hapon. Ngunit ang tanging problema ay kailangan mo pang hasain ang iyong kakayahang kilatisin ang mga ito kung man-made o nature-made. Sa kabuuan ay ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga marka sa paligid ng iyong lugar.
Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.